Yes. Ilan to, Ats? Ilan ang binili? Pila, pila. Magkailan po? Papakyawin na ni ate. How much? Oo naman. Thank you. Naku, para magkakaubusan tayo ngayon, ah. Oo naman, group na po ito. Saan po sila? Oo naman, yes, sure.
Pinangarap ang lahat, umaawit pa sa hangin, amoy araw ang dala.
Ah, magpiprint po sila. Sa side na lang po muna para at least mabigay din sa iba. Oo, papasukin lang po natin yung members po nila before po kasi nabili na po para po isahan na po. Group photo po. Okay lang po kayo sa likod na nandyan. Yes. Ah, group photo po muna agad. Thank you po. Daghang salamat. Sige po, group photo. Na-group photo na po kayo. Thank you po. May nakapila para po bigay po natin sa next. At ako iyong hari, ako iyong prinsesa. Next, next na po tayo. Ay, oh.
Sabay manonood ng paboritong programa.
Thank you so much. Okay, next na po tayo. Maraming salamat.
Lalaro ng bahay-bahayan, gamit-gamit ang mantel na tinatali sa kawayan at pawang magkakalaban kung
Thank you po ah, sa pagbili po ng ticket. Pwede na po tayo sa side. Huwag niyo kalimutan yung ticket niyo.
Kunwari Marvin at Jolina,
Okay, next po.
Bojong Molina, ang sarap siguro balikan ng mga alaala, lalo na kung masaya at magkasama.
Oh, huwag kang kabahan ay. Nandito na tayo sa exciting part. Asan yung shades mo? Ah, wag na. Okay, sayang naman. Pwede bang pa-off na po natin tong ilaw? Yan, tighten lang. Yes. Para po kasing kukunin na po ako. <laughs> Thank you po. Thank you po. Di- next po. <laughs> Ilan na? Pila? Anim. Wow! Oo, picture. Sure, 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 sure. Yung kasama, kasama po ni nanay, pasok, papasukin na po natin. Anim daw. Ano nga ang Bisaya sa anim? Unom. Unom, pito. Unom. Unom. Upat. Lima. Yes. Hey, picture ka na eh. Picture po. Smile po kayo dyan. Thank you po. Okay. Thank you po. Ah. Ingat po kayo at enjoy niyo po yung film. Oo, nagbayad na, Nay. Okay, next po. Dito na po. Saan po sila mag-exit? Oh, picture daw na. Yay! Diyos ko na, hanap mo na ba ex mo, Nay? Sige na, Nay. Hanapin mo na ex mo, Nay.
Harap ang lahat, umaawit pa sa hangin, amoy araw ang dala.
Nasa amin.
Naaalala ko ngayon na ikaw ang naging Nintendo. Kay sarap naman mabalikan ang ating
Thank you po. Next po. Salamat. Thank you din po, Nay. Ingat po kayo. Salamat po.
Thank you po.
Di ba ikaw nga yung reyna at ako ang iyong hari? Ako yung prinsesa, sabi mo palagi. Ngunit ngayon'y marami nang nabagong nangyari. Hindi ang pagtingin, kaya pa rin na.
Yeah. Dati-rati ay naglalaro pa ng bahay-bahayan, gamit-gamit ang mantel na tinatali sa kawayan at pawang magkakalaban pag nagtataya-tayaan, pero sing tamis ng candy pag nagkakasagasaan.
Ayan, salamat po. Na pre-prod na po namin kung ano pong gagawin po mamaya.
Dati ay nagkukuha ng Mario at Janina. Minsan ay tambalang Mylene at Roger Molina.
<laughs>
Ang sarap siguro balikan ng mga ala-ala, lalo na kung nakayakap mga bata't magkasama.
Next na po, thank you po na. Ingat po kayo.
Lagi tayong magkasama, sabay tayong umiiyak at
Hindi pwede yan.
Una kang kinakatok sa pagsapit ng umaga. Sana mabalik pa
Okay, next po. Thank you po.
Di ba't ikaw Ako yung prinsesa, sabi mo palagi. Ngunit ngayon'y malayo ka at malabong mangyari. Aking pagtingin,
Ibulong na lang.
Pangarap na lang din.
Next na po tayo. Magpiprint pa po tayo. Okay.
Oh, dati-rati sabay pa natin pinangarap ang lahat.